Post ni General Torre sa Facebook na ako ay pinasusuko sa pulis, ako ay agarang pumunta sa Q C P D para ipaabot ang aking panig. Ang insidenteng ito ay nangyari noong August eight, bandang alas sais ng hapon sa Quezon Avenue, malapit sa Welcome Rotonda. Pagkatapos ng kumprontasyon na nakita niyo sa viral video, ako at ang aking siklista at ang siklista ay pumunta kami sa police station sa kung saan kami ay nagkausap, nagkapatawaran, at nagkasundong kalimutan ang nangyari. Kami ay gumawa ng nakasulat na kasunduan at ang kopya ay hawak ko ngayon. Subalit bilang respeto sa kanya ay hindi ko po muna ilalabas sa media ang nilalaman nito habang wala pa siyang pahintulot na ayon sa aming kasunduan na tapos na ito. Sa oras na iyon, napagtanto ko na isang kamalian na inilabas ko at kinasa ko ang aking baril, kahit na ito ay hindi ko naman itinutok sa kanya. Dahil dito, voluntaryo kong iniwan ang aking baril sa police station upang malinaw kong mapag-isipan kung gusto ko pang mag-ari ng baril sa hinaharap o hindi na. Yun lamang po ang aking masasabi at sa ngayon, maraming salamat po. Opo.
So, naging maayos po ang paghiwalay, sir?
Maayos po. Maayos na maayos po.
Sir, oh, sir, di ba nagkasundo, nakita din po namin sa Station eleven na nagkasundo daw, may pinirmahan, ah, sabi din po ng barangay.
Other concerns?
Pag ganun ba, sir, maaari pa bang kasuhan si sir? May kakaharapin pa po ba siya?
Sa ngayon, ang pinakakaso na lang ni Mister Gonzales ay uh, administratibo. Uh, malaki ang probability at ito sa tingin ko sigurado na iimbestigan ng F E O ang kanyang L T A P. I-review ng F E O ang kanyang license to own and possess. Hindi na ma, hindi niya maiwasan yon. Ay, problema niya na yan. Sagutin niya na lang dun sa F E O kung ano magiging hatol ng F E O sa kanya. Kung i-revoke ba, i-cancel ang kanyang L T A P. Pero sa ngayon, nakita naman natin, sinabi niya na rin na nung oras din yun, pinag-isipan niya kung gusto niya pang humawak ng baril. Iniwan niya na yung baril dun sa police station. Hawak natin actually ang baril ngayon. Nasaan yung baril? At hawak ng ating, andyan ang baril ngayon. Ilayo mo lang, ilayo mo lang. Hawakan mo lang doon. Ayan ang baril natin, ang baril ni Mister Gonzales. Okay, so, uh, Glock, Glock seventeen. So, ayan, nasa custody natin. Pinag-iisipan niya ngayon kung yan ba, i-surrender niya sa gobyerno or uh, gusto niya pang magkaroon yan. Edi, kasi gusto niya ang papeles. Sa ngayon naman, wala pa namang ginagawa na investigasyon ng F E O. As far as we know, kasi nagkasundo nga sila. Ito lang naman ay, unfortunately, biglang may nag-post nung isang video na yon na naging viral, na yung pala, na naalala natin, na, na, na-realize natin na non-case na pala dahil nag- nagkasundo na sila. Eh. Kayo rin nagsabi, nagkayakap na sila dun sa police station. Unless na gusto makisali nung nag-post ng video.
Na siya ang complainant. Patutok mo na siya ng baril. Hindi, pero hindi tayo kasali doon.
Sir, pa Sir, para mas maintindihan lang po ng publiko, maaari pa po bang magkaso ulit yung siklista kahit po um, nagkaayos na sila?
Nasa kanya yan. Uh, nasa kanya. Lahat naman ay pwede. Ang tanong lang doon is, mapapatayo po ba sa korte kung nagkasundo na kayo? Yan lang naman ang kwan doon. Wala eh. Uh, sa ngayon, ang pulis ay... Actually, tinatawagan ko ha. Tinatawagan ko yung tao kasi nandun sa kasunduan ng kanyang cellphone number. Tinext ko rin siya, hindi pa siya sumasagot. And I really respect ang kanyang desisyon kung siya ay ayaw na magsalita. Choice niya yan eh. This is a personal crime. We need uh, somebody to act as a complainant kung gusto nating i-file ang threats na yun. It can be a light threat, it can be grave threat. Depende na ngayon yan sa pagalingan ng mga abogado nila. Pero sa ngayon, dahil wala nga nagko-complain, wala tayong kaso mahawakan dito.
Sir, yung pagkakasundo nila, matapos agad ang insidente. Tama po ba?
Yeah, uh, I think uh, it happened on August eight ng six. Ang kasunduan is mga nasa eight, eight p m lang eh. So, bago matap- natapos ang gabi, ay tapos na rin sila.
Sir, si Sir Willie po ba ay nagtatrabaho sa D O J? Clarify lang po. That's
Willie? Ano ang masasabi mo? Tatanong mo, ano trabaho?
Ah, yung trabaho ko po, dati at sa ngayon, wala pong kinalaman sa kaso pong ito. Sa usapin pong ito. Pasensya na po kayo.
Pero kayo po ay government employee, sir? Just to, ano.
Hindi ko po masasagot sa ngayon po yan.
Andun na. Eh, yun na ang bottom line siguro. Okay? Other concerns?
Maraming salamat po.
Sir, isang last question. Yung L T O po, nag, ah, may message din sila, may nagpatatawag din po ata kayo uh, kaugnay nito. Kayo po ba ay sisipot dito?
Ah, hindi ko pa po kasi nakikita yung patawag nila po.
Tama.
Sir, hindi na lang, may mensahe po ba kayo sa publiko? Kasi kayo ngayon yung parang nagiging, uh, opo.
Parang, oo.
Ang pakiusap ko lang po sana, kasi masyado na po tayo ano sa social media ngayon. Sana yung mga, yung mga vloggers, sana maging responsable sila. Hindi nila alam ang punot dulo. Marami kaagad magko-comment. Nakita na kasa, hindi naman nila nakita yung tunay na pangyayari, yung umpisa na mula sa ganung lugar, malayo, mahirap po yun. Yun lang po masasabi ko, sana maging responsable po tayo na vloggers.
Other concerns? Sa tagal na pinaghintay nyo, iksi ng ating press conference, ha?
Sir, last na lang po, kay, kay Attorney, kay Attorney Fortun na lang po kasi siya po yung isa sa mga talagang nagpo-push po nito na nag-post din po na ito.
<laughs> Kanina. Oh. Ah. Eh, pwede siya mag-file ng complaint. Wala namang problema. Kahit sino naman pwede mag-file ng complaint eh. It's, it's always... This is a free country, okay? So, ang lahat ng interesado, yung tinatawag na cycling community, kung gusto mag-file ng complaint, file the complaint. I think Mister Uh, Mister Gonzales will be Eh, well, he will be obliged to answer all of those. Sa ngayon, eh, kaya natin ina-address ito sa press con kasi ang kaso ngayon is nasa social media. It is always in the court of public opinion. So, minabuti siguro ni Mister Gonzales na ay address din sa court of public opinion. So, yun na nga, may statement na siya. Andiyan naman, kung gusto niyo ng kopya, bibigyan namin niyo. Bibigyan ko ba ng copy? Ng written copy ng statement mo?
Ah, pwede, ah, pwede po, General.
Oh. Ah, yun, magbibigay siya ng written statement. So, nasa sa inyo.
Yun lang ho yung pinakiusap ko lang sa mga vloggers ngayon. Kasi kawawa naman yung mga anak ko. Diba, mga kapamilya ko. Parang ang sama-sama kong ano, tao na hindi naman mangyayari yun kung hindi ako talagang dumepensa lang din. Pero hindi nyo, hindi ko na masabi po lahat.
Okay?
Okay na po. Salamat po.
Bigla, parang, parang si Katrina, eh, dejected na dejected. Parang gusto mo yata, fireworks talaga eh.
Hindi, hindi, sir, hindi, sir. Sir, alam na namin sa Station eleven pa.
Okay, sige. Sa station mo lang alam niyo na na wala na. Ano?
Wala na talaga.
Ah.
Tsaka gusto, gusto namin talaga makuha si Sir para maging patas yung lumabas na balita.
Okay? Sige.
Pangit naman.
Dugo eh. Gusto naghahanap ng dugo to si E C B eh. <laughs> And ladies and gentlemen, for coming, uh, ating para naman siya ngayon.
Yun po, yun, yun po ang mahirap sa atin eh, ganun po.
Eh, di, yan ang oportunidad. Maraming salamat sa inyo.
Salamat, sir. Sir, si sino po nito mismo dati, ano?
Sigurado ka na kay mga kadikit ko dyan eh.
Oh, okay. Sige sir, thank you.